Ay, ay, ay.
Ay, ang lapit naman.
Eh!
Ay. Taga saan kayo mga idol?
Santiago, idol.
Santiago, ikaw.
San Mateo, idol.
San Mateo. Anong team niyo? Anong team niyo?
Team Bonel, idol. Shoutout kay Tito Noel.
Oy.
Ano, mag-isa ako dito, idol. Iniwan ako ng dalawang kasama.
Oy. Nakakatakot.
Shoutout kay Kuya Ronnie.
Oy, Kuya Ronin dito. May player ko dito.
From Vizcaya.
From Vizcaya ba?
Eh!
Hey. Anong masasabi mo sa karera mo kanina?
Wala, anong masasabi mo daw sa karera?
Di ako marunong mag-shift sa harap. Putang ina. Wala, sorry.
Solid bang karera?
Oo.
Guys, pambato namin boxing, guys. Oh, ito naman yung wrestling.
Oh, sige.
Wrestling. Oh, sige nga, dalawa kayo. Oh. Oh, ako naman si Kwan, si Yulo.
Sige. Sige. Oh, si Yulo.
Wait lang.
Oh. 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 Ah, boxing, boxing, boxing.
Ay, wait lang, wait lang, wait lang.
Wala lang.
Wait lang, wait lang. Oh.
Baliw.
Pabong!
Baliw. Guys.
Sabi nga, wait lang, yung steady, steady.
Oh.
Paano?
Oh.
Ano ba, ganun ba yun? Di ba yung ano, may paganyan na white, oh, tapos ay, yung ginaganon-ganon mo.
Guys, okay lang sila, guys.
Oo.
Ay, yung ano, aray ko. Yung may ano, yung, ano ba yun?
Ay, yung ganon, tapos ganon, ganon.
Ah! Ay, yung ginaganon-ganon na.
Paano ba na? Yung nag-addict ka, guys.
Yung bini niya naging adik.
Paano yung bini nyo, guys? Binatog. <laughs> Ay, binaltog. Binaltog.
Binaltog na ako, guys. Grabe.
Shoutout muna bago mategi. <laughs> Shoutout kayo dyan, oh.
Shout out po naman po, idol! Shout out!
Ito yung before. Mamaya yung after. <laughs> Ingat ha. Ingat kayo. <laughs>
Sayang po eh, binuelo eh.
Ha?
Binuelo po.
Okay lang yan. <laughs> Ingat na kayo. Medyo ano dun. Medyo yung kurbada. Ingat kayo.
Thank you po.
<laughs> Galingan ha. Galingan, galingan. Yun. Ingat kayo sa biyahe nyo. Kita-kita dito. <laughs> Ang dami. Mga ilan kayo? 50.
Anong ano to, sir? Bali, open RoadBike.
RoadBike open.
Kaya pala meron nandun si sir ano.
Mga sumasali dyan sa ano, sa mga sumasali sa national, nandyan yun.
Oo, nakita ko nga yung mga <laughs> yung bata nito gawin nandyan eh.
Sina Aljin. Oh. Clear lang natin ha, clear lang natin yung ano, yung daan.
Oh, silang dalawa nagano.
Clear lang natin daan. Pag-stop lang muna dyan. Okay, 4 rounds pa, 4 rounds. Apat na ikot pa.
Oh, nandito si Papa.
Malapit lang!
Buo pa rin. Oh. Oy. Ayan, may nag-breakaway. Ang layo ng breakaway. Breakaway.
Last round na tayo, last round. Pagilid lang yung sa iyong ano, yung kalabaw.
Sino to? Anong team to?
Last round, last round ha.
Ito yung chase group. Last round na. Yung kanina pa lang nag breakaway ay dating silver medalist.
Last round na tayo, last round.
Sir Materi.
Last round na, last round, last round.
So ito open RB category, nangunguna po yung nag silver medal sa nationals. Itong ano lang, itong taon lang. So ito yung taga Nueva Vizcaya na nag silver medal. Solo niya. Solo breakaway. Oh, wala na, nagtataas na ng kamay dun, oh, dun pa lang. Nasa ilang meters to? Nasa 300 meters. Nagtataas na ng kamay ano. Wala na eh. Ayan oh. Sarap ng pagkapanalo niya, wala man lang kahirap-hirap. Walang kahirap-hirap yung panalo niya oh. Oo. Grabe. Nag-iisa. Sumaludo pa oh. <laughs> Number 25, number 25. So ito na ngayon yung sumunod oh. Medyo malayo pa. Nasa mga halos 500 meters. So ito, hindi ko alam kung ito yung second. Ah, wala pa. Hindi pa tapos. <laughs> Isa pa.
Na-overlap siya. Ayun, bumana to. So eto na. Eto na yung peloton. Bali tabi kayo dahil ano to, bunch finish oh, bunch finish to. Tabi, tabi, tabi. May sumakit yung puso, may umangat. Sumakit yung puso nung isa. <laughs> Mga ganun eh.
Eh, ready na kami.
Ano sabi niya? Puso.
Eh, abangan nyo ako mamaya mga idol.
<laughs> Nangyari. <laughs>
Eh, kasali yung dalawang yun.
Oh, kasali yan. Pangilan, boss? Top 10? Top 10? Ayos. <laughs> Top 6 si Kuya, number 41. Eh, ikaw yung nag-ano sa puso eh. Sumakit puso mo?
Yung init ko na yung kan, yung walang ganong tubig.
<laughs> Ah, sayang. Sinabi mo sana at binigyan kita nag-ano ako, escort. Ang hirap kasi mag-escort eh. Pang-ilan ka, kuya?
Wala po. Nagitgit po sa gilid.
Ah. Okay lang, basta safe. <laughs> Oo, congrats pa rin.
Thank you, Lord.
So eto, nirereklamo yung pagkapanalo nung ano, nauna.
Ang mga nagkakasal.
Ah, ito yung nag-champion. Ay, hindi ito yung nag-champion. Naka S-Works yun. Ito yung nag-silver medal sa national.
Sino pastor? Ay, mada pastor. Peloton ajay.
Peloton tayo na.
On pa iti breakaway pastor. Tapos di pastor.
Nga matay di isuna. Di peloton.
On pastor nga
So ito, inaayos ngayon yung problema kasi yung nag-breakaway may issue.
Uri ka ba lang?
Kasi na-flatan, tapos bigla nag-breakaway. So alamin natin kasi
Breakaway sa peloton.
hindi natin alam yung ano. Hindi natin alam kung ano nangyari.
First round pa lang pastor. Na flat sunan.
Oh, tata.
Tapos di Nagsardeng suna pastor.
Nagsardeng. Okay lang, okay lang.
Tapos naguray dito.
Naguray sunan mo.
Okay, no,
Mabalik ko to.
Kuya, gamit yung Giant TCR, pang-apat na flat na, pang-apat pa.
Shout out naman dyan.
Ayan, ganda ng bike niya. Garmin po.
Talaga, kanina may 6 dito. Kanina may 5. Kanina may 4.
Oh, si Acoba, nasira na yung bike niya. Buhay na naman siya. Oh.
Pero walang ensayo yan.
<laughs> Oh, lakas, walang ensayo pero nakapwesto.
Bago yung bike niyan ngayon.
Pangilan? Pangilan?
5 po.
5 yun. Malupit oh.
Oo, siya yung na-disgrasya nun sa tour.
Oo po, nakita ko nga po.
Tagal niyang...
Oh, ito si nanay oh. Supportive nanay ng ano ni Acoba.
Wala nung Vizcaya Tour, walang nangyari nun. Wala silang...
<laughs> May nanakit siya. <laughs> Kumusta?
Okay lang, okay lang.
Congrats pa rin. <laughs> Kung sumasali pala ako, kalaban kita.
Tol, ano masasabi mo ngayon?
Tutok lang tayo.
Tutok lang, tutok lang. Uy! Uy! So guys, ito yung mga nangangarira ngayon.
Nagdadala tayo ng magic weapon, guys.
Nakakatakot.
Banag.
Banag, boss. Uy! Isabela.
Ayan guys, mga solid ano natin dyan.
Wala na nakapagpirma dito.
Oh, good luck, shout out. Good luck. Good luck, boss.
Ibig sabihin, yung mga hindi nagpirma doon, ha, makikita nyo naman.
Good luck.
Makinig.
Shout out taga Quirino.
Maingay doon ha. 4 laps lang tayo ha. 4 na ikot.
Shout out. Good luck sa inyo guys.
4 na ikot lang, 4.
Good luck po.
Antayin nyo pa rin yung flag down.
Shout out sa mga tagutog Igaraw.
Wow. Good luck po.
Marshals natin.
Good luck, good luck. Galingan niyo.
Okay.
Good luck, bossing. Good luck, boss. Ayan na, mga pambato natin dyan, oh. Good luck, boss. Good luck, boss. Good luck, mga boss.
Shout out bago kumalas.
Shout out, bago kumalas. Yes.
Shout out bago kumalas. Kabado 100.
Dami nila, boss.
Okay.
Shout
Hello, good afternoon everyone.
Good afternoon po.
Ulitin ko yung sabihin, mas
Good luck, bossing. Good luck po.
Ulitin ko, may
Good luck po. Good luck, boss.
May relegation. No, alam niyo relegation?
Good luck po. Good luck. Team LC. Ang dami nila. May mahigit ano ata sila dito. Hindi lang 50. Boss, good luck, boss. Good luck po. Good luck, sir.
Atak na ba agad?
Banat daw agad eh.
Nasa harapan kasi sila. Ang dami pa, wait lang. Wait lang.
Okay.
Mga ano, iba na. Sige, malapit lang sila.
Gago
Hindi naman ata kayo tinan kanina, di ba?
Ha?
Nung nauna kami, hindi naman kayo inano.
Oo.
Ayun guys, may nalaglag na speedo. Kanino kaya to? Oh, sayang din oh, SOXS. Naku na! Wala, basag na basag! Wasak na wasak! Gumagana pa naman, pero di mo na makita.
Tubig tay!
Oo, sige.
Kaya mo yun, kuya.
Siya ba first? Break away, baby.
Tubig dito! Boss!
Break away siya. Yes, break away.
Kasi diglang!
It's okay na.
Reborn din yun.
Akala ko,
Sino? Ken? Hindi.
Andre.
Andre. Andre Nera.
Kapit lang! Danom!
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 Kahit mo danom!
Yung boses mo kanina parang lalaki. Danom! Danom!
Ah, pwede pala yun. Kahit natin danom!
Kahit niya danom?
Danom!
Water!
Danom!
Oo, man.
Wala na naman si Nico!
Ayun, mabilis na sila.
5, 6.
Si George, si George, si George, si George. Sige, malapit lang!
Water! Go, George!
Malapit lang, Kuya Nico!
Go, Nico!
Sige, sige, malapit lang.
Tutok mo!
Danom! Danom!
Ginano nyo nga kayo!
Magbigay dyan.
Ito dapat eh. Nakaganon kasi ako.
Danom!
Tubig! Water! Sino isa?
Malapit lang, 1 kilometer.
1 kilometer.
Kaya mo yan, be. Malapit lang, mga...
Malapit lang.
Go, malapit!
Asideg lang, asideg.
Water!
Water. Danom!
Kuya, water po.
Danom!
Clara, ano ka na?
Kayat nyo, danom!
Go, Clara!
Kayat nyo, danom!
Ano, bibigyan mo kasi Ate Bing.
Kayat nyo, danom? Madi? Okay.
Sure!
So, unang round mga boss, may rumirimate. Hindi ko alam kung bakit masyadong maaga. So ang tumitira ngayon ay si Soldan.
Ang bilis ng takbuhan nila.
Anong danom?
Ayun na, ayun na. Ay, hindi.
Guys, ayun na. Yun na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun guys. Uy, ang puti ko dyan, guys.
Oo. Hindi mo naman ako para akong ano.
Mukha di lang tubol.
Ay! Ayun na. Ay, oh, yan na! Sige, danom!
Guys!
Danom! Water?
Go, kuya.
No?
Danom?
Sige.
Water, water.
Go, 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 go!
Go, Lars!
Ayun na.
Danom!
Danom!
Guys, wait lang.
Oh, yan na, yan na, yan na. Ang galing ah. Sa Kuya Ken.
Wait, nagka-go, go, babe!
Ay, dyan na si Kuya Ken! Dali! Ay, sila, hindi pa pala si Kuya.
Sige.
Go, Dan!
Uy, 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 go, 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 Dan.
Go, go, go!
La, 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 la.
Nice. Sige, sige! Malapit!
Tutok mo, Dal. Oh, Nico. Uy, wow, sarap. Go, Mami! Mami!
Ano ba yan? Si Kuya naman! Ano?
Ano ka ba, surahan?
Ano ba? Ba't naman binagdo? Ano ba yan?
Ano to?
Ay, Sprite yan!
Gago, ikaw Tinapon sa mukha ni David.
Sige, pwede pa yan. Tinapon sa akin. Mukha ba akong ano?
Tao.
Sabi niya pag ginanon niya.
No, nayo nga daw. Sabi niya pa eh. Sabi niya, wait lang, gagawin ko, gagawin ko.
Sabi niya, oh! Sabi sa akin na, ala, sayang yun, oh.
Laok, na to yun. Ay, kuha muna tayo ng tubig, guys.
Tamang-tama kasi sa...
Dito lang pwede magbigay. Oo, dito lang.
Ni. Dami din natira. Saan pa tayo dito?
Ayun, may naka-breakaway na na isa. Hindi ko alam kung sino to. Anong team ito? Ah, si ano? Si Francis. Si Francis to. Si Francis, patag kasi to eh. Nice one! Nice one. Hindi, talagang taga ano po yan, Tumauini.
Ay, Isabela?
Ah, po.
Pero nakating Tuguegarao kasi eh.
Oo. Dahil ano yun, gusto niya talaga yun. Yun yung laro niya, patag. Patag talaga laro niya. Ito. Bawal, bawal, bawal. Sa Vizcaya. Okay, nawala na sila Suldan. Sila Dan.
Saan nakawala si Kuya Nico? Go, go, go! Malayo!
Tuloy mo, tuloy mo!
Gagi, ang layo! Layo naman. Uy, gagi, wala na.
Go, Anthony!
Alin din yung Anthony?
Ay, si Dan. Ay, si Kuya ano, Kuya Ken.
Sige, Ken. Let's go, let's go! Uy, gago. Natatakot ako.
May joke tayo.
Si Kuya ano, si Kuya Nat. Kuya Nat. Oh.
Go, Lance!
Malayo, lumayo si Kuya Lance. Meron pa.
Si Kit.
Ikaw,
Go, Soldan!
4 laps lang pala sila. Sayang.
Marami, marami.
So may bumanat. Ay si ano?
Nico po, si Nico.
Si Nico. Tapos si Ken.
Ren.
Oo.
Brian.
Si Francis.
Ay, si Harry.
Nasa dulo si Francis. Si Kit.
King na nga ni ko.
Si Kit, si Soldan nagdadala dito. Bawal, bawal pre.
Gago, walang helmet, tol.
Oh, tama. Sa Ibanag, si Nico. Ay, suwan ko. <laughs> Ang lakas ni Nico. Iniwan niya si Francis. Ko, saan ka nakatakas? Sa ahon? <laughs> Congrats. Ocha, ang lakas. <laughs> Ang layo ng gap.
Francis! Francis!
Ay, hindi. Oh, si Francis.
Francis! Woo! Wow!
1-2. 1-2 finish ng ano, Tumauini.
Hindi na ito naman.
<laughs> Nice one. Tapos ito, marami. Ito yung marami. So, ang dami nila, oh. Meron na nakaagwat pero may mga humahabol. Uy. Tubig. Kailangan tubig, Dan?
Tubig saan tubig?
Tubig.
Ayaw, ayaw daw.
Wag mo kasi ano sa ulo niya para
Hindi, sa katawan, sa katawan. Pwede? Para lumamig?
Oo.
Nahilo ka pa, sir?
Ayan, mga RB senior natin to. Good luck, sir! Grabe. Grabe, oh. May matanda sa likod, oh. 74 ata to. Galing.
Tayo, ilang taon ka na?
Magsi-74 na, sir.
Apo, talaga. Kaya ko pa kaya, mag 74 na ako. <laughs>
Lalaro ka po mamaya sa 40 above.
Ay, ganun.
Nagsasaka pa rin, sir.
Wow, talaga. Lakas.
Lalaro mamaya sa 40 above.
Oh, malalaman natin.
Oldest rider. Papatanim ako ng palay sa
Still kicking.
Ilang taon kayo, uncle? Ay, anong name pala? Anong pangalan?
Franco Hilis.
Ah, mga dating ano siguro to, sumasali ng karera. <laughs>
Good luck, sir. Aritaw. Ingat po kayo. Good luck. Ang taon yung number 25, sir?
Sino ba yun? 74.
74. Yung naka-yellow na black.
Yung maraming balbas.
Oo.
74.
Grabe. So yun guys, ang job po natin ngayon is, anong job natin ngayon?
Line.
Ang job natin ngayon?
Line
ba? Line judge. Line judge tayo ngayon guys. Kaya dito tayo mag-ano. Tignan natin kung sino ano. Eh, kita ko.
Ito ko kay Papa. Ay. Go pa!
Ay, gaga. Salas pa pala. Salas pa pala.
Go, paano yung go pa mo kahit wala si Papa mo dyan?
Go
Papa mo dyan ah.
Po, ayun po. Breakaway po.
Breakaway na sila, no?
Guys. Meron po. Ay.
Para may extra team, no?
Wala pa ata.
Di ba pa nung nito dyan?
Guys, yung line judge yung ang gaganda oh. Oh! La, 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 la. Guys, nanalo yung bebe ko. Ah, nanalo yung bebe ko.
Which one?
Guys, nanalo yung bebe ko.
Sino?
Ikaw!
Ay, sige guys, nanalo yung bebe ko guys.
Guys, nanalo yung bebe ko. Ito yung bebe ko.
Ay, ako?
Ay, ah!
Ay, ako pala. Ayun, ayun, ayun.
Breakaway yung.
Eme lang. Uy, grabe naman ang...
Paano mag-video? Oo, oo, oo.
Oh, ito yung ano natin, oh. Woo!
Guys, nanalo siya, guys.
Yan, oh. Nako, chambara.
Malakas, guys.
Oh, wow.
Pina-flex, guys.
Sarap.
Kaya nag-champion.
Wow, sarap. <laughs> Ayan pala yun. Sarap talaga. Sarap.
Kailangan ko na talaga nun ate.
Oo, kailangan na talaga.
Guys, sponsor, Gatorade.
Baka naman.
<laughs> Masarap.
Baka naman, Gatorade.
Guys, maambuan na, guys.
Sponsor us. Kaya nga, it's raining guys, pero rain or shine sila, so. May isa pa yung matanda na ano. Ayan guys, tuluyan na ngang umulan. Ayan. Naulan na talaga. Ay, lakas ng ulan. Lakas ng ulan.
Nahuli siya. Nahuli siya.
Ayan, na ano yung lakas ng ulan guys. Rain or shine talaga sila. Grabe. Kawawa. Init lang kanina eh.
Ito na yung grupo, first group na dadaan. Ayun. So, may dalawang nangunguna doon. Lakas. At yung matanda, yung 74 years old.
Boss! Yung may-ari niyan. Yung may-ari po niyan. Kel! Sila lang, Kel. Yung may-ari po niyan. Yung may-ari po niyan.
So, yun, may dalawang nauna. Tanggal yung swelas niya. Oo. Bali, naging tatlo sapatos niya. Anong nangyari nong?
Wala pa.
<laughs>
Yung mga alot eh, ano? Sabay ngahin. Diretso kayo rang tayo. Nako. Uncle. Uncle. Saan po yung may-ari niya? Ha? Yung may-ari po. Umuwi po.
So, dito tayo mag-aabang mga boss dun sa finish line dahil sobrang lakas ng ulan.
Bakit?
Nice one.
Oh, pang third! Okay lang yan!
Bakit?